Rehistradong botante ka ba? Kung oo, sige nga, tanungin kita. Pwede ba tayong magpustahan kung sino ang mananalo sa eleksyon? Di ka sure?
Paano masabi?
Don't worry, akong bahala sa'yo. Pasadahan natin kung ano-ano ang mga bawal bago o sa panahon ng eleksyon. Karamihan sa atin ay nasanay na sa eleksyon pero paulit-ulit pa rin na gumagawa ng mga pinagbabawal. Ang mga bawal na kapag pinagpatuloy mo, masasaktan ka lang. Tulad sa nangyari sa iyo at ng ex mo. Ano-ano nga ba ang mga bawal sa panahon ng eleksyon? Vote buying o vote selling. Hindi lang po ito ang pagtanggap o pagbibigay ng pera. Kasama rin po dito ang mga pinangakuan kayo tulad ng trabaho, bagay o ari-arian kapag nanalo sila. O di kaya naman, mga gastusin na sila na ang sasalo kapag nakaluklok na sila sa posisyon. Yung tipong literal na suhol kapalit ang boto mo. Coercion. Pinagbabawal din po ang pamimilit, pang-uubliga o pananakot ng sino mang kandidato, opisyal, boss, magulang, o kahit jowa mo pa. Dito sa panahong ito, ikaw ang makapangyarihan. Sarili mo lang ang dapat masunod. Dismissal, appointment, promotion, salary increase, and transfer of officers and employees. Akala mo masaya kasi biglang promosyon at taas ng sahod. Illegal po yan. Wait, Let me explain.
Paano masabi?
Legal po ito kung mangyayari sa loob ng 45 days bago ang araw ng regular na eleksyon o 30 days bago ang special election. Di ka rin po pwede tanggalan ng posisyon o alisin sa trabaho dahil lang inayawan mo ang manok ng boss mo. Carrying of firearms and any deadly weapons. Sa loob ng 100 metro ay bawal po ang mga mapamatay niyong ngiti at kindat. Mabuti pong iwanan at itabi niyo na lang po muna sa bahay niyo. Tanging mga otorisado lang ng COMELEC at maaaring magdala ng mga baril o kaparehang gamit para panatilihin ang kapayapaan at kaayusan ng botohan. Pansinin niyo rin po na dapat ang naka-assign na otoridad ay nakasulat ang buong pangalan sa kaliwang dibdib ng kanyang uniporme.
Wagering and gambling. Bawal po ang sino mang magpapasimuno at sasali sa anumang sugal gaya ng sabong, karera ng kabayo, loto, jai-alai, at iba pang kaparehang aktibidad kasama ang pagpupustahan kung sino ang mananalo sa eleksyon. May kasabihan tayo na masarap gawin ang bawal, pero dapat handa tayo tanggapin ang mga naghihintay na kaparusahan kapag tayo ay nahuli.